Eh, geng-geng mga lods So, susulitin natin yung bakasyon natin Eh, muna Eh So, si tatay born yung driver natin Tay Geng-geng tay Eh So, si tatay kahit may edad na yan Malakas pa rin yan Eh, nakakapag-drive pa So, nakaka-proud Diba tay? Eh Eh, geng -gen, mga lords. Isa to sa namis ko kinalas. Boom. Eh, geng geng. Eh, kinalas, kinalas. Boom. Mula noon hanggang ngayon. Dito lang yan guys sa likod ng ano, Iglesia ni Cristo sa Pasig. Eh. Nagyan ng paminta guys. Paminta. Laman si. Eh, sa'yo. Tignan natin guys pa rin panalo. Chili sauce guys, chili sauce. Okay. Eh. eh, gusto ko yung spicy guys, spicy. Geng geng. Eh, ano, masarap ba? Masarap. Eh, brad. Masarap ba? Eh, Manyaman ba? Manyaman? Manyaman. Man Hindi ah. ko lang <laughs> Ah, tayo mo. Ang sarap sarap kayo, ah. Sarap tayo. Parang oh, mix <laughs> na yun dito. <laughs> Manamit. Ah, masarap ba tayo? Manamit ba? Manamit. Okay, sige, sige. Wait lang. Ayan, eh, nakadyo na yan kanina pa, oh. Ah, sarap? Namit. Hey, Jeff. Masarap ba? <laughs> Namit. From Daet. Namit. So, pwedeng humingi, guys, sa oh, pag gusto nyo medyo malapot. Eh, kasi para syang, ano, pares din. Pa, may malapot na pares, diba? Yeah. So mortar pa kami ng kinunot guys kasi hindi pa natitikman ni JJ. So tikman mo na Brad. Sa rice. Dap. Okay po pa mga lords. Eh. Ha? ha? Eh. First time. Ah, pagi yan, pagi yung nakita mo sa Mercedes kahapon. Try mo kung manyaman. Pwede? Eh, sarap. Sarap. Eh, masarap daw yung kinunot. Eh, mga lords. Dang, dang, sabi mo, dang? Mas masarap yung kinalas kaya sa pares. Mas masarap, mas yung eh. Masarap yung kinonot. <laughs> kinonot. Sili, sili agad, sili. Ano nandito ang pak-pak-1 Pag-ano'n at silo Ano nandito? 1 at saka pak-2 Yung